Nung nasa medium na kami, sumisigaw na kagad yung mga kakosa namin, kakosa ng Romy, kakosa ko, di ba? Bumalik na kayo!
Eh, itong Sanding, sumisigaw, umuwi ka na! Di umuwi na siya. Hindi na sa SPUTNIK ngayon si Benjie.
Nachempo, nadala ako kay Binting. Oh, andito ka. Puta mo, dito ako pala lagay. <laughs> Tapos si Romy nasa loob na ng selda.
Ito ang tatak namin. Dito kami mabubuhay, dito kami mamamatay. Kaya sabi ko, ano, uuwi na ako.
Mga storya ng tattoo sa kalye.
Mga tinta nasa loob ng karayom, pag tinatak na sa balat ay nagkakaroon ng malalim na kahulugan ng imahe.
Sisingit ko na lang doon, ang puputukan ko sila ng puputukan. Kaya ayaw nila akong makarating doon sa loob. E pinasok ako sa ibang selda, sa ibang kwarto. Si Romy, siya ang nasa lanta ng gusto. Tapos may nagpaputok, yun pala si Tupas, yung OD, nandiyan na. Ngayon, tigil na, maya-maya, may sumisigaw, si Benjie! Tapos pumunta na yung mga empleyado na ano, kinuha ko. Pagdating doon sa OD, ayaw na raw ang tanggapin. Talaga hindi na kami pupunta, hindi na kami maula kayong utang na loob. Sabi kong gano'n. Ang sabi nga ni Tupas, kayo, wala kayong utang na loob. Kahit ibang pangkat to, marami na itulong sa inyo to. Dumating yung commander ng BM, si Quintin, si Commander Tata ng DBC, kinukuha ko, saka si Romy. Dahil alam nila, marunong ako sa gamit eh. Ang sabi ko lang, doon muna kami sa kabila, sa 8. Pabalik kami sa 8. Sir, doon muna kami. Sir, baka pwede kunin natin si Romy. Hindi, nasa kanila desisyon. Sabi ni Sir Tupas, hindi natin pwedeng pilitin yung mga yan kung ayaw sa inyo. Sabi ko, Sir, pasensya na kayo, doon na lang muna kami sa kabila. So, di ba? Sinabihan niya yung mga OXO, mga wala kayong utang na loob. Kahit yung mga BSL, yung BM, tsaka BC, alam nila eh. Nang dahil sa amin ni Romy, nagtatrabaho, natuto sila sa trabaho.
Oh, yun.
Tapos ako ang armory. Maniwala ka, ang nagawa kong gamit ay nasa 300. Sabi ko, kahit magsukbit-sukbit ka pa eh. Eh, iba, matatanda pa. Lumalabas nga ako ng brigada, pag-i-escortan ko yung commander namin, si Ablaw. Dalawang sumpak ko nandito eh. Dalawang ganyan kaliit eh. May bala na yun eh. Yung panahon na yun, noong 2001, talagang walang kagamit-gamit ang OXO nung araw. 33 nga, nilatag sa akin gamit. O may kalawang pa. Walang mahaba. May mahaba doon, hiram lang sa BM. Nung nalaman nilang nandoon na ako, kinuha na ng BM. Hindi na pwedeng burahin yan eh. Dahil dyan sila nagmula eh. Ang bayan eh, kung tawagin nga. Nung panahon na nandoon ako, pagka nakita ka na ibang pangkat, ang tawag sa amin, hindi pangalan. Ama. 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 Dito kayo, kain kayo, di ba? Nasa kotse na kami, ni Romy. Nag-commander ngayon yung kaibigan ko, si Jumbanya. Yung si Kaongpong Abella, assistant commander yun. Ayun ang kasama ko sa Manila dyan, nagmayores namin yun. Bumabalik ako. Sabi niya, hindi ako pwede makapag-desisyon, G. Sabi niya sa akin.
Kaya mayor yung Jun Banya, nag-commander ngayon. Bumaba sa pwesto yung isang mga payang. Kaya nga sila naupo dahil tigatapo nila yung mga magugulang yung Sputnik eh. Hindi politika nga eh, di ba? Huwag mong pakialaman ng pangkat. Pinuput na lang tayo eh. May rehas, hindi nga sila nakahawak ng rehas eh. VIP nga eh. Yung pagbalik ko sa Sputnik, sa medium na. Dahil ayaw akong tanggapin ng mga nagpatapon ng sila Binting. Ano, gusto niyo bumalik para manggulo rito. Hindi na ako mano. Yung kakosa ko na dati na ano, alam nilang wala akong kasalanan kaya natapon ako, natapon kami. Binibigyan ako ng gamit. Sabi niya, Jay, pandepensa mo yan, baka sakaling, baka patira ka, di ba? Kaya ako, pag naglalakad ako, kahit ako mag-isa, may dala ako. Si Romy, hindi ko sinasama. Medya ka lang. Iniiwan ko sa Bartolina yon. Pero nakakalabas siya. Tapos pagka may pera, dala akong pagkain, di ba? Kakain kami. Magkasalo pa rin kami. Tapos sasabihin niya, G, punta muna ako sa press. Doon sa brigada ng BAHALA naman. Magdidilihensya rin siya ron, di ba? Yan ang nangyari, naging ano namin. Ngayon, nung hindi kami tinanggap, ako hindi ako tinanggap, si Romy, hindi rin tinanggap eh. Humingi ako ng tulong, 6 or 2 pas. Yung kumuha sa amin sa OXO, humingi ako ng tulong na, sir, baka pwede, akyat na kami sa taas. O sige, gawa kayo ng request, di ba?
Ngayon, na yung pag-isip-isip ko, mukhang hindi na ako para dito. Sabi ko kay Benjie, palipat na tayo ng medium. Pagdating namin sa medium, ayun, nagkita-kita kami nila Anding. Ngayon, hindi ko alam sila Anding, tapos sila Lando Baril. Nakita ko ron sa taas. Kasi dumadaan ako ron. Eh, oh, ano ginagawa niyo dyan? Sabi niya, dito kami, kastigado kami rito. Yung pala, takwil sila lahat doon. May nagdadala ron sa BAHALA na hindi sila pwedeng tanggapin. Ano?
Mga tinakwil sila.
Oo, kumbaga sana bawal silang kausapin. Sabi ko, ba't gano'n?
Si Anding, kita lang kami sa medium na, kita-kita kami doon. Sa third floor sila, sa taas. Andun sila sa, ano, sa may Bartolina. <laughs> Ayaw sila tanggapin ng BAHALA dahil walang yari yung naging commander ng BAHALA ron sa medium. Ayaw sila tanggapin.
Tinawag ako ng bosyo. Sabi niya, Romy, huwag kang aakyat doon. Kasi bawal nga makipag-usap doon. Sabi ko, bakit bawal? Eh, kakusa ko yun. Pakialam ko siya, kung inaaway, hindi, kakaaway tayo, di ba? Kasi kakusa kong puro yan si Anding eh. Inakyat ko ngayon sila doon. Ngayon, pagbaba ko, ayaw na ako kausapin ng mabahala. O, sabi ko, ano mo, wala sa akin. Eh, dumating ako doon, na OXO ang ano, OXO ang hawak ko. Ano nga ako ron, advisor ako ng OXO eh.
Eh, si Romy Rino, naging advisor pa ng OXO uli. Nung nasa medium na kami, sumisigaw na kagad yung mga kakosa namin, kakosa ng Romy, kakosa ko, di ba? Bumalik na kayo! Hindi muna kami kumikibo, di ba?
Eh, itong si Anding, sumisigaw, umuwi ka na! Sabi niya nga kasi gusto niya umuwi na ako sa BAHALA. Sabi ko eh, magkakasama naman tayo eh. Di lahat ng OXO ron, pati yung commander doon, oh, advisor, ikaw na advisor ng OXO rito. Ngayon yung OXO ron, mga OXO ron sa medium, kasama si Benjie, sabi ko, hindi, ano na to? Hindi, may babalik na ako sa Sputnik. Di, umuwi na siya. Hindi na sa Sputnik ngayon si, ano, si Benjie.
Eh ako, nasa OXO ako.
Nachebo, nadala ako kay Binting. Doon ako sa brigada niya, mayor siya sa brigada. Di kain sila. Nagulat siya, umupo ako. Oh, andito ka. Oo. Oh, saan nakalagay? Hindi sa'yo. Puta mo dito ako malalagay. <laughs> Tapos si Romy nasa loob na ng selda. Nilapit ako, binigyan kong pera. May, merienda ka lang nandyan. Bagay.
Eh, siyempre, talagang bahala ako.
Pusong bahala.
Bukod sa ano, yung ugat ko. Dito ako nagkaugat. Dito ako talagang, dito ako hinubog ng tanda na. Katulad nga ng sinabi namin, pag natatakan kami, ito ang tatak namin, dito kami mabubuhay, dito kami mamamatay. Kaya sabi ko noon, uuwi na ako.
Sabi sa akin ni Binting, bura ka na, bura na. Sa baba pa lang, ito, pinakita ko. Si Romy rin ang bumura niyan. Sa kanya, binura niya yung sarili niya. <laughs> Siya nagtatak, siya rin ang nagbura.
Siya rin ang nagtatak.
Kaya pinalagyan ko siya ng bulaklak.
<laughs> Ayan din, ganyan din sa kanya tayo, bulaklak din eh.
Oo. Magaling magbura yun eh. Tapos pinalagyan ko, para terno ka ako, nilagyan ko pa nito ng ano, ito, symbol din ng SPUTNIK to eh. Pero ito, imbalido. Pagka ganito. Kasi kailangan kanan eh. Nung napunta ako ng Sablayan, nagbalik loob na ako doon. Lalo na nung nalaman ko yung mga anak ko, malalaki na, di ba? Malaking bagay yung ano eh, yung cellphone. Nung nagkaroon ng cellphone, yung video call, nakikita ko ng apo ko. Malaking bagay ang cellphone. Kahit na bawal sa loob, gagawa ka ng paraan para magka-cellphone ka. Yung galit mo, nawawala na eh. Bisyo, nawala bisyo sa akin. Ako, totoo lang ha, pag sumasamba ako, hindi ko alam, tumutulo ako. Papasalamat ako sa kanya, buhay ako. Laking bagay. Sabi nga sa akin ng mga ibang kasama ko, dumarating, buhay ka pa. Talagang totally, nagbago na ako na wala nang bisyo eh, di ba? Tapos iniisip ko, pamilya ko. Oo, pamilya na, ano, apo ko. Hindi, totoo lang, nasa loob ako, pagka-birthday ng apo ko, hindi ako pwede hindi magpadala. Apo ko, hindi totoo lang, apo ko ang naging, ano, talaga natuluyan akong nagbago na, sabi ko, gusto ko pang lumaya, mayakap ko yung mga apo ko.
Yun. Paano kayo lumaya? Paano in-announce?
Ay, hindi.
Paano?
Hindi nila alam. Tinawagan ako sa opisina, pinag-fingerprint ako. O mga isang linggo, laya ka na di. Di pumunta ngayon ako sa mga commander namin. Bilib ako sa mga dumating na commander doon. Ang SPUTNIK ha, hindi siya inangat ko yung SPUTNIK pero tumutulong sa mga kausa. Ang umpisa kay Commander Tony, Commander Jello, Commander Pablo, Goku, tsaka sila Cheche, sila Mayor Patrick. Yung pagtulong nila, hindi pilit. Talaga pag wala, tingi ka, bibigyan ka eh. Punta ka ng Bartolina, pag nadaan, sumigaw ng mga Bartolinado. Sir, pang kape, pang ano. Lalo si Commander Tony, pag nadaan doon, ilan kayo dyan? May handaan, padadala niya yun. Kahit hindi ka kosa sa Bartolina, kahit hindi ka kosa sa mga, bibigyan niya. Kung yung mga kosa ko, walang naibabalik ba, ginagawa ko, magugulat si Commander Tony, kaninong buko yan? Sir, pinadala ni ano to, ni Kabenji. Kila Commander Jello, hindi nila alam yun, papadala ko. Kasi ako, ang ugali ko, kasi pag ako, nakita mo ako ng maganda, susuklian pa rin kita ng maganda rin.
Paano kayo nung umuwi na? Umuwi.
Sinupresa ko yung pamilya ko.
Hindi nila alam, tay.
Hindi nila alam. Yung anak ko, pa, nasan ka na?
Paano
Pa, ibubuking na kita. Yung binuking na ako, sinundo na ako ng anak ko dyan. Ang daming nagulat dito. Yung nanay ko, walang kaalam-alam.
Ay, may isda akong binigay sa'yo. Saan ka nagpunta?
Ako nga pala si Benjie Javier, kung tawagin nila, Ka Benjie. Ito ang istorya ng buhay ko at saka tato. Bago ako nagkaroon ng tatak. Nagulat nanay ko eh. Sakto, magma-Mother's Day noon.
Mother's Love.
Ayan. Pagdating ngayon sa mga kabataan talaga, wala ano eh. Hindi naman marami nakakulong ngayon, puro bata, di ba? Hindi pa nila naranasan na mawalay ka sa pamilya mo. Ang mga kabataan kasi ngayon, mapupusok. Ako ang masasabi ko lang sa kanila, kung maaaring iwasan, iwasan. Huwag yun ang patulan. Umalis na lang kayo. Ngayon, kung talagang ayaw ko pa rin ano eh, may barangay naman eh. Sumbong mo sa magulang niya, huwag yun ang patulan dahil yung dinanas ko sa kulungan, hindi basta dinanas. 30 taon. Kami ni Romy, si Romy may 30.
Ilang taon na kayo, Mel?
56. Kasi nakakulong ako, 25 eh. Ito, kalalaya ko lang ng ano. Ay, ano yung ano, yung release paper ko, eh, 96, P2636.
Sabi, sa madaling sabi, tay,
Oh, ito ang katibayan ko pa sa ano, na nagbagong buhay ako.
ito, no?
Eh nung pumapalag ako na walang kasalanan niya mga kasama ko na yan, idinamay na ako. Dahil may nagsasabi sa akin, G, kung hindi ka pumapalag nung araw na yun, hindi ka kasama. Eh, yung itong pinatay parati nakabuntot pa sa akin. Hanggang jail kasi kasama ko to eh. Pagdating ng Muntinlupa, naging kasalo. Yung pinanggalingan namin, isa. Yung pagdating ko ng Muntinlupa, sa Nindiwan, ando dun din siya.
Ano pangalan niya ulit?
Nonoy Dulay. Tsaka nung panahon yan, ang pangkat kasi, pagka may bisita ka, huwag mo ibibigay. Kahit ibang pangkat yan. Kahit may mapatay, huwag mo ibibigay yan. Ang style nun, kasi nung panahon na yun, nagtutulak ako ng tuba. Nagluluto ako ng tuba. Ang titimpla, nagbebenta ako ng tuba nun. Ang supplier ko ng Yes, mga BC, BC45. Meron akong supplier, Si Tata Ronggo, inabot ng tirahan ng BC at saka Happy Go. Eh, nandun siya sa kubo ko. Eh, alam nung mga ano, meron daw tumawid na punta sa akin, dumaan yung mga Happy Go. Eh, ginawa ko, eh, armory din ako doon sa SPUTNIK eh. Inangat ko yung dalawang machete, yung mga mahaba, pinago sa pinto. Sabi ko, ta, huwag mo nang dadamputin yan ha. Pag sinabi kong damputin mo, damputin mo. Pero huwag mong dadamputin yan, pero hindi kita ibibigay. Nasa SPUTNIK pa ako noon. May pagdaan nila, di, may bisita, huwag niyong pakialaman to. Sabi ko gano'n. May kubo ko ron, tapos isa ako sa armory ng SPUTNIK din eh. Kaya nga tinanggap ako ng OXO dahil marunong akong gumawa ng gamit. Huwag niyong pakialaman to. Ngayon, ihahatid ko to. Sabi ko gano'n. O pagka nahatid ko na to, bahala na kayo. Pero hindi ko bibigay sa inyo to. Sabi ko gano'n. O di, nung pag-alis nila, o, talagang natid ko. Doon na ako doon sa may baluarte nila, sa may GGI. Alid nila yung GI eh. Hindi naman lahat ng Bisaya, salbahe. May sadyang, kasi sa pagsasalita eh, hindi na magkakaintindihan, di ba? Pero madali rin pakisama ng Bisaya. Bigyan mo nga lang ng konting pabor yan eh. Tatanawin pa nga ng utang na loob nila yun eh. Ganon din naman sa Tagalog. O nasa pakikisama lang, di ba? Sabi ko nga sa inyo, natutulog nga ako sa brigada ng Kalabang Pangkat eh. O, maririnig mo lang, o, andyan siya na, bantayan nyo ha. Kaya doon ako nagpalagay, amoy yun eh. Lahat nagiging kaibigan mo pagka doon ka na ano. Kasi yung totoo lang, tirador sa tirador, hindi nagdidikitan yan eh. Titingin na lang yan, pero pakiramdaman na lang eh. Hindi totoo yung pag nagkita ko, magsusuguban. Hindi, mag-iiwas ang pangayan eh. Alam niya parehas may gamit eh. Parehas kayong magkakaroon ng tama eh. Kaya naman kayo umiikot, hahanapin niyo yung mga kosa niyong gala. Di ba? Yung mga patanga-tanga. Kasi doon, patay ka na, tanga ka pa eh. Tanga-tanga kasi may gulo na eh. Hindi pa umuwi ka agad ng brigada, di ba? Kaya kailangan pag nagkaroon ng gulo at alam mo wala kang gamit, pilitin mo na makauwi. At pag ninakita ang kakusa mo nagsusundo, sumama ka na doon. Kaya nga sabi ko nga sa inyo, di ba? Sa loob ng simbahan, may pare, misa. Nung tinira nga yung tinira ng OXO yung tsaka ng BSL yung napagkamalang Happy Go, yung GI. Dinukot namin sa loob ng mga kosa namin, pinag-atak namin. Yung pare, hindi nagsasalita. Binuksan ko yun. Pagbukas ko, binuksan din ng mga kasama ko, tapos binuksan din ng mga Happy Go yung ano, nakita nila yung mga kosa nila. Kasi nasa kalabang pangkat eh. Kukunin mo yun, oh, di inuwi namin. Yung payong nga, lakas-lakas ng ulan eh, hindi nakabukas yung payong eh. Yung pala, doon mga gamit namin. Yung mga empleyado nakatabi lang, totoo yan, yung mga empleyado nakatabi lang pag ang bumuhos ng mga ano, mga magsusundo. Hindi nila sinisita yun na, sir, susundo ko lang mga kosa ko, nandun yung mga sa simbahan, di ba? Kasi, hindi nyo. Pero mo, basang-basa kami ng ulan. Yung payong namin nakasarado. Kaya kailangan, eh, bubunot ka pa, di ba? Hindi na. Pumunta ka ron, alam mo may kakosa ka ron. Kahit hindi mo kabrigada ang kakosa mo, kunin mo yan. Huwag kang mag-iiwan na kahit isa. Isama mo pa di dalaw. Kaya nga, kahit ayaw mo sumama, babatukan ka pa. Tangina, mamatay ka rito, balwarte ka ng ano. Pag tinuro na kita, tinuro na, sumama ka sa amin. Nauna sa akin ng kolonya si Romy. Palawan siya. Nung nahanap ko, sabi ko, asan si Romy? Andun na sa visiting. Hinabol ko ngayon, pinabauna ko ng pera. Ang talagang hindi ko lang talaga makalimutan, yung nangyari sa amin ni Romy. Umigay na ako.
Si Romy kasi hindi marunong sa cellphone. Pinilit ko talaga makontak pamilya niyan, yung anak niyan. Ay ko, pangalan ng anak mo? Tiga Olongapo, ito. Sabi niya, tinanong ko siya kung kamag-anak, kung kilala niya si Romy Rino. Sabi niya, oh, dati kong asawa ngayon. Pwede ko ba makuha yung pangalan ng anak niya? Binigay niya kagad sa akin. Sinearch ko ngayon. Sumagot kaagad. Sabi niya, saan papa ko? Si papa ko, asan? Sabi ko, nandun kasama ko, ganyan, di ba? Di, binigay ko yung number, nagkakausap na sila, di ba? Inano ko pa nga sa ano yun, eh, wish ko lang, si Romy Rino. May sulat sa kanya. Sulat. Nandun picture ng apo niya, ng naging asawa ng anak niya, di ba? Sabi niya, Di, eto na oh. Nasa Oxo pa kami noon. Sabi ko, tabi mo lang yan eh. Nung nalipat na kami yan, ano, San 8, tapos papamedium na kami, kinuha ko yun, me. Kunin ko yan, may plano ako. Inano ko sa wish ko lang yun. Oo, sinulat ko. Kaya lang hindi napili.
Napili.
Oo.
Dito siya napili sa Tatung Kalye.
Sa Tatung Kalye siya na ano.